Si Chowty ay isang mahirap na construction worker na gumagawa ng lahat ng makakaya para mapabuti ang buhay ng kanyang anak na si Dicky, 9 na taong gulang. Sila ay nakatira sa isang barong-barong na halos gumuho na, walang kuryente, luma ang mga gamit, at halos walang pagkain. Ngunit sa kabila ng kahirapan, pinipilit pa rin ni Tina ipasok si Dicky sa isang mamahaling pribadong paaralan, umaasang ito ang magiging daan ng anak sa mas maayos na kinabukasan. Sa paaralan, palaging inaapi si Dicky ng mga mayayaman niyang kaklase, lalo na ni Johnny, isang mapagmataas at mayamang bata. Pinagtatawanan si Dicky dahil sa kanyang lumang uniforme, sirang sapatos, at pagiging mahirap. Minsan, kahit ang mga guro ay hindi makaiwas na pagsabihan siya dahil sa kanyang hitsura o kakulangan sa kagamitan. Kahit ganoon, tahimik at mabait si Dicky, ngunit palagi siyang nangungulila sa atensyon at pag-aaruga. Isa sa mga guro, si Ms. Yuan, ang tanging nagpapakita ng malasakit sa kanya. Isang araw, habang namamasyal sila ni T sa department store, nakita ni Dicky ang CJ1, isang sikat at mahal na robotic toy na gusto ng lahat ng bata. Nanghihingi si Dicky sa ama niya na bilhin ito, ngunit wala talaga silang pera. Dahil sa kakulaitan ni Dicky, napahiya si T sa publiko at napalo niya si Dicky sa harap ng mga tao. Nasaktan at napahiya si Dicky, ngunit dumaan si Ms. Yuan at pinakalma siya. Kinagabihan, bumalik si T sa tambakan, kung saan madalas siyang manggalakal ng sirang gamit o damit. Doon niya nakita ang isang kumikinang na berdeng orb na hindi niya alam ay iniwan ng isang spaceship mula sa kalawakan. Dinala niya ito pauwi at ibinigay kay Dicky, sinabing isa itong espesyal na laruan. Sa una, hindi naniwala si Dicky. Pero kinagabihan, nagulat siya nang magbukas ang orb at lumabas ang isang kakaiba ngunit napaka-cute na nilalang parang aso na alien, may malalaking mata, malambot na katawan, at misteryosong abilidad. Pinangalanan niya ito ng CJ7 bilang parodiya sa CJ1, ngunit mas espesyal at totoo. Sa mga sumunod na araw, napansin ni Dicky na may mga mahiwagang kapangyarihan si CJ7. Kayang ayusin ang mga sirang bagay. Kayang gamutin ang sugat, nakakalipad at nakakagawa ng mga simpleng ilusyon. Kayang gawing bago ang bulok na pagkain. Kayang palakihin o pahabain ang katawan nito. Natuwa si Dicky at naging sobrang lapit sila sa isa't isa, parang magkapatid. Sa isang panaginip, naisip ni Dicky na gagamitin niya si CJ7 para gumaling sa klase, maging sikat, at mapasunod ang mga tao sa paligid niya.
Pero pag-gising niya, nagulat siya, hindi niya maintindihan si CJ7, at kahit anong utos niya ay hindi ito sumusunod. Sa halip, si CJ7 ay palaging tumatae sa kanya, kahit nasa harap ng maraming tao. Ito ang naging dahilan ng kahihiyan niya sa eskwela. Galit at inis, itinapon ni Dicky si CJ7 sa basurahan, ngunit agad niyang pinagsisihan ito. Tumakbo siya pabalik para hanapin si CJ7, pero huli na, dumaan na ang truck ng basura. Pag-uwi niya, laking gulat niya nang makita niyang kasama ni T si CJ7 sa bahay, nakaupo lang sa gilid. Agad silang nagkaayos at niyakap ni Dicky si CJ7, humihingi ng tawad. Habang unti-unting bumubuti ang pakikitungo ni Dicky sa mga kaklase, nawalan ng trabaho si T matapos silang magsagutan ng kanyang amo, na inaakusahan si Dicky ng pandaraya sa exam. Pag-uwi, galit na galit si T nang matuklas ang totoo nga ang pandaraya, kaya kinuha niya si CJ7 kay Dicky at sinabi, "Hindi mo ito makukuha hangga't hindi mo pinaghihirapan ang tagumpay mo." Kinabukasan, nagsorry ang amo ni T at binalikan siya sa trabaho, may kasamang bonus. Ngunit sa parehong araw, nahulog si T mula sa mataas na gusali habang nagtatrabaho, at dinala siya sa ospital sa kritikal na kondisyon. Habang nasa paaralan, sinabi ni Ms. Yuan kay Dicky na pumasa siya sa test, ngayon, nang hindi nandaraya. Ngunit kasabay nito, ipinaalam niya rin na si T ay pumanaw na sa ospital. Hindi makapaniwala si Dicky. Tumakbo siya pauwi, umiiyak at sumisigaw ng, "Hindi totoo yan." Pagdating sa bahay, hiniling niya kay CJ7 na iligtas ang kanyang ama. Sa sobrang pagmamahal at sakripisyo, ibinuhos ni CJ7 ang buong lakas nito para buhayin muli si T. Kinabukasan, nagising si Dicky at nakita si T sa kanyang tabi buhay at ligtas. Ngunit si CJ7 ay wala ng buhay, naging isang laruan na lamang. Malungkot na isinabit ni Dicky si CJ7 sa kanyang leeg bilang alaala. Sa huling eksena ng pelikula, habang naglalakad si Dicky sa tulay, bumaba ang isang UFO. Lumabas mula rito ang maraming CJ7 like na alien iba-ibang kulay, laki, at disenyo. Nauuna sa kanila ang isang mukhang CJ7, na tila muling nabuhay. Tumakbo sila papunta kay Dicky, at muling napuno ng tuwa ang puso ng bata. Sa kabila ng kahirapan at lahat ng pinagdaanan, nagtagumpay si Dicky sa pagkakaroon ng tunay na kaibigan, muling nabuhay na ama, at bagong pag-asa.